Magandang araw mga kababayan. Nandito po tayo sa Hacienda Murtha para malaman po natin ang sitwasyon na nararanasan ng mga magsasaka natin, partikular sa Nidoy family, kay Ate Elma. Maraming storya. Kinuto, dumapa ang palay. So ngayon ay ibibigay ko po sa inyo. Ate Elma, magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po, sir.
Bagamat alam kong hindi kagandahan ang bawat gabi mo dahil sa sitwasyong sinapit, umiikot lamang ako kasi maipapakita natin yung mga dumapang palay, Ate Elma.
Po. Opo. Po, opo.
Ate Elma, ito'y palay mo, no?
Opo.
At meron na siyang buntis na, no?
Ano na po siya, may bunga na po siya. Malapit na po nga sana aanihin.
Oo.
Hanggang 25 po sa nitong September, aanihin na po siya. Kaso wala naman po kaming maani, gawa po ng dumapa na po lahat.
Oo.
Kinuto na po siya bago dinaanan pa po ng bagyo na Ferdie.
Oho.
Ang ito nga po, wala nang mangyari, wala na pong pagkukuhanan ng aming kabuhayan.
Oo.
Kaya sana po humingi po ako ng kunting ano sa aking kabuhayan, kung ano po yung magiging resulta nitong aking palay, kung may maharvest pa po o wala na.
Oo. Ilang lawak itong palayan mo na nakikita natin, Ate Elma?
Ano po to, sir? Nasa 1.5 po hectares.
Pero yung mga kapitbahay, hindi naman dumapa, ano?
Hindi naman po. Kasi po ako lang po yung naiibang ano, yung pong galing sa DA na palay na pinamigay na Quadro Alas.
Oo.
Ito po yung resulta niya. Mahina po pala siya sa ulan.
Experimental lang sana to.
Opo. Napakaganda po to nung una. Parang lahat po ng dumadaan na tao napapahanga.
Oo.
Eh ngayon po wala pong nangyari. Ayan, mahina ho pala siya sa ulan. Bago mahina po siya sa hangin. Ayan po, dumapa na siya.
At saka sinabi mo, kinuto yung palay mo.
Wala pong nangyari. O, kinuto po yan.
Ano yung peste na yon? Ano yung itsura niya?
Yung pong mga lumilipad na naninipsip po ng puno ng palay.
Oo.
Pagka sinipsip po niya, ayan po, wala na siyang, on the spot po, wala po talaga siyang makuha kahit na isang butil.
Oo.
Ayan po.
Oo.
Po, dumapa na po siya.
Kaya nga ito, tinitignan ko yung palay mo, Ate Elma. So ito, one, kahati. Parang ito, brown na brown, parang yun may pagka-green pa.
Opo, isang, opo.
Oo.
Yan na po yung una pong nagkasakit.
Ah, yung Pero nung una talagang maganda pa sana, no?
Nagkasakit po yan. Dumapa na po. Opo.
Tapos ilang buwan na itong nakatanim na bago siya tuluyang dumapa?
Bali, 100 days na po siya. Aanihin na nga po siya hanggang 25 po sana yan, sir.
Oo, talagang yun yung sinasabing pera na naging bato pa.
Naging bato pa po.
Magkano din ang ginastos mo, Ate Pelma, sa Ate Elma dito sa iyong bukid?
Ah, ano po ito, halos nasa 80 mil po lahat ang gastos namin mula po sa patrabaho, sa pantraktor, at saka sa pa ano po, sa patalok.
Oo. 80 mil, no?
Opo.
Eh, yun ay inutang mo rin ba o
Inutang po namin lahat ng puhunan po namin dito.
kaya ang hirap po intindihin na nakakatulog ka pa ba kagabi-gabi simula nung dumapa ito?
Opo. Ay, hindi nga po maganda yung tulog ko, gawa po nito. Mayroon pa po akong nararamdaman sa katawan ko.
Oo. At balita ko, pati baboy mo daw. Ay, masipag kang magsasaka, Ate Elma.
Opo.
Dito lamang po tayo humarap para mas kita natin yung background.
Opo. Opo. Opo.
Eh, balita ko, nag-aalaga ka din ng baboy.
Mayroon po. Pati po sa babuyan po namin, wala pong nangyari.
Ano nangyari? Oo.
Ay, hanggang ngayon po, wala pa po kami natitikman ni Singkong Duling.
Hindi pa kayo nakasama sa first batch.
Ay, sabi po, second batch po kami, hinihintay po namin.
Oh. Ilang baboy ang nadali sa'yo?
Bali, ano po, yung 32 piraso po yung baboy ko. Ay ngayon po, ang naiwan ay 24 na lang.
Oo.
Naibenta ko po yung iba. Nung time po na yun, nagkaroon po ng ASF.
Bago.
Yun po, wala na. Hindi na po naibenta yung karamihan na baboy ko.
Oo.
Puro pangkatay na po sana lahat yun.
Ilan din ang loss kung sinusuma mo, magkano din?
Bali, ang pagbibintahan ko po sana doon, sir, ay nasa 300,000.
Oo.
Lugmok po kami, wala po kaming ano, lugi na po sa palay, nalugi pa po sa baboy.
So kung susumahin, Ate Elma, ilan lahat ang lugi mo?
Ay, kung susumahin po ay kuwan po sana eh. Kikita po sana ng mga mahigit 400,000 kasama po ang palay.
Oo. Ano sana yung pinaghahandaan mo para dun sa pera mo na yon?
Pinaghahandaan po sana ulit yung pagtatanim po namin ng sibuyas, tsaka pagtatanim po ng gulay.
Oo. Okay.
Ay ngayon po, hirap po kami makasurvive dahil wala po kami magiging puhunan na naman. Nawala po yung aming puhunan, kaya sisikapin naman po namin ulit na iahon yung aming kabuhayan, sir.
Oo. Masipag ka, ate. Actually, hindi mo sana kailangang humingi sa gobyerno. Pero dumapa eh. Kaya kailangan eh, no?
Dumapa nga po.
Kaya talagang with all humility, umaapila ka sa gobyernong tulungan kang magsimula uli.
Opo. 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 Eh, sir, kailangan ko pong may kaakibat po sana para tulungan po kaming maitayo yung aming kabuhayan.
Kabuhayan. Kung sakasakaling tatanungin ka at nakikinig ang gobyerno sa'yo, ano yung immediate na pwedeng ibigay sa'yo? Yung kumbaga, kung luwag sa luwag, total eh. Kasi hindi naman lahat talagang Ganito ang sinapit. Nakikita ko nakatindig naman yung ibang mga palay sa paligid dito sa hasyenda. Pero nagkataon lang na pina-experiment sa iyo yung klase ng variety ng palay at maganda naman, pero naranasan mo yung kuto at saka pagdapa na hindi nga talaga matibay sa bagyuhan. Eh ano naman ang, kung makikinig ang gobyerno, ano yung gusto mong paluwal sa'yo para makapagsimula kang muli?
Gusto ko po sana, makahingi po ng kunting pinansiyal kung mayroon pong tulong na ibibigay sa amin. Kahit hindi po gaanong kalakihan na mayroon lang po kaming pagpuhunan ulit na para masimulan po ulit yung aming paglugmok ng aming palay at saka sa baboy po.
Oho.
Yun lang po sana yung hinihiling ko na kahit po konti lang naman na para po mayroon kaming puhunan ulit kung sakasakali po.
Sa baboy. Oo. At hindi ka pa ba nadi-discourage kasi talagang baka umulit-uli? Alam mo, pero wag naman na sana, kasama mo na kami magdadasal. At ang balita ko, gulay at saka sibuyas yung sisimulan mo.
Opo.
Sa sibuyas, eh, ano yung magandang ipaluwal sa'yo?
Kahit po sana bigyan kami ng kunting pagpuhunan po sa sibuyas o ano po 'yan, baka meron pong buto na ibibigay na muli ay amin pong pag-uumpisahan na itatanim ulit para po makabangon kami sa aming pananim.
Oo. Sa tingin mo naman, expert kayo sa ganong klase ng ano, maipagmamalaki mo kung pagkakatiwalaan ka na kaya mong tapatan yung ipagkakatiwala sa'yo.
Opo. Kaya nga po. Opo, kaya kaya po namin pwede po kaming pagkatiwalaan dahil po isa po kaming magsisibuyas.
Oho.
Kami po yung laging nauuna dito mag-ani.
Oho.
Sa totoo lang po kumikita kami sa sibuyas. Oh, ito nga po siguro yung kapalit po ng malaki pong kita namin sa sibuyas. Sabi ko nga po, pagka mayroon kang kinitang malaki, sabi ko mayroon po yatang balik.
Oo.
Kaya sabi ko, sana Lord pagpalain mo po kami, bigyan mo po kami ng kabuhayan na sana maiahon mo po kami sa kahirapan.
Oo. Oo. Ate Elma, salamat sa pagbabahagi mo ha, kasi kung hindi ka nag-open, hindi malalaman ang sitwasyon ng magsasakang katulad mo.
Opo. Opo.
Mahirap po bang maging magsasaka?
Ay mahirap po talaga ang nandiyan ka po sa umuulan, umiinit, nandiyan ka po nagtatrabaho. Tapos sabi ko nga po, ito yung nangyari sa aming produkto, wala na pong nangyari.
Oo.
Kaya sabi ko, bigyan na lang po kami ng kunting ayuda kung ano po yung maibibigay sa amin.
Oo. Oo. Eh kung nakikinig ho ang Pangulo at alam po ninyo, eh ano yung apila ninyo sa Pangulo at sa Department of Agriculture?
Opo. Sa atin pong Pangulo, sana po, napapakinggan niyo po kami ngayon. Humihingi pa ako ng Kunting ayuda o tulong sa amin po. Dahil po sa aming produkto, nasiraan po kami. Lahat po ng aking palay humiga. Kaya po, mahal na Pangulo, humihingi po ako ng kunting tulong sa inyo kung mabigyan pansin niyo po kami at mabigyan tuon sa aming kahilingan. Sana po mabigyan niyo kami ng magandang
Suporta.
suporta.
Oo.
Marami pong salamat. Bagamat hindi pa po kami ninyo nabibigyan, nagpapasalamat na rin po ako sa iyo, Pangulo.
Aha.
Sana po matugunan mo yung aking kahilingan dito po sa Hacienda Murtha.
Okay. Ang kasama po natin ay walang iba kundi si Ate Elma. Eh, ako po'y natutuwa na nabasa yung mensahe niya na inimbitahan niya ako para ika nga'y makita yung sitwasyon. Kaya sa umagang ito, nakalusot lang dahil masama ang panahon ay tumakbo na ako dito sa Hacienda Murtha. So ito po ang kalagayan ng ating magsasaka. Sana naman huwag maranasan ito ng ibang magsasaka. Kaya para ang pagtulong, i-focus na lang sa kanya, pero makaahon pa yung iba kasi walang kakainin ng sambayanang Pilipino kung talagang ganito ang magiging sitwasyon. So marami pong salamat sa inyong panonood.